Maraming lalaki ang nag-aakalang naiintindihan na nila ang mga babae. Sa panlabas, oo, madalas silang mahinhin, sweet at maalaga. Pero kapag mas pinasok mo ang mundo nila, malalaman mong mas malalim pa pala sila kaysa sa iniisip mo. Ang mga babae ay may mga subtle na kilos, ugali, at paniniwala na hindi basta-basta nahahalata ng mga kalalakihan hanggang sa mapaisip na lang sila, bakit ganun ang ginagawa niya? Kaya sa video na to, bubuksan natin ang ilang mga random pero nakakagulat na katotohanan tungkol sa mga babae, mga bagay na akala ng karamihan ay maliit lang, pero sa totoo lang, malaking indicator pala ng nararamdaman nila. Kung lalaki ka, maghanda kang masurpresa. At kung babae ka naman, baka mapangiti ka dahil sa wakas, may nagsalita na tungkol sa mga hindi mo sinasabi pero ginagawa mo. Ang mga fact na ito ay hindi lang basta chismis o stereotypical observations. Galing ito sa pinaghalo-halong insight mula sa psychology, social behavior at simpleng obserbasyon ng tunay na buhay. At tandaan mo, sa dulo ng video na to, merong isang revelasyon na hindi mo iisipin na totoo pala, isang bagay na madalas ginagawa ng babae pero halos walang lalaki ang nakakaalam kung bakit, kaya manatili hanggang huli. Bago tayo magpatuloy, kung gusto mo ng ganitong klaseng mga video, ay mag-comment ng oo. Kung hindi mo naman nagustuhan, ay okay lang, mag-comment ka lang ng hindi, para makagawa ako ng mas mahusay na mga video para sa inyo. Number one, alam mo ba na mahilig mang-stalk ang mga babae ng profile? Ito ang hindi inaamin ng karamihan sa kanila, pero totoo, kapag interesado sila sa'yo, hindi lang nila tinitingnan ang profile picture mo, inaaral ka nila. Scroll sila sa lumang posts, tinitingnan kung may ex ka, kung paano ka mag-comment, kung anong klaseng tao ka sa social media. Hindi ito dahil stalker sila. Ito ay dahil gusto nilang makilala ka in a deeper, more subtle way, bago pa man sila magdesisyon kung worth it kang kausapin, pagkatiwalaan o seryosohin. Isang halimbawa, may lalaking nagulat na lang dahil nakakomment ang isang babae sa picture niya noong two thousand twenty. Hindi raw niya napansin yon, pero ang babae, pinaglaanan ng oras para balik-balikan ang mga lumang posts para alamin kung consistent ang ugali ng lalaking yon. Hindi dahil sa pagiging creepy, kundi dahil gusto niyang masigurado kung totoo ba ang pinapakita sa ngayon. Sa Stoicism, sinasabi na dapat mong kilalanin ang sarili at ang mundo bago ka mag-react. Ganon din ang ginagawa ng mga babae. Gusto nilang kilalanin ka bago sila mag-invest ng emosyon.
Hindi nila sinasabi, pero sa likod ng bawat seen o like nila, merong silent background checking na nangyayari. Ito rin ang dahilan kung bakit minsan, kahit di mo pa sila nilalapitan, alam na nila kung anong klaseng tao ka. Dahil tapos na sila sa silent research nila, lahat ng pinost mo, kinopya na ng utak nila. Kaya huwag kang magtaka kung parang kilala ka na agad, kahit kakakilala nyo lang. Number two, ayaw ng mga babae na nauuna silang mag-chat o mag-text. Isa ito sa mga pinaka-common pero misunderstood na katotohanan. Kahit gustong-gusto ka na ng babae, kahit inaabangan niya ang bawat post mo, kahit sabik na sabik siyang kausapin ka, madalas hindi siya ang unang magte-text. Bakit? Kasi natatakot siyang isipin mong clingy siya. Ayaw niyang isipin mong wala siyang sariling mundo. Gusto niyang ipakita na composed siya, independent at hindi desperate. May isang babae na araw-araw iniisip kung mag-message ba siya sa isang lalaki. Pero araw-araw rin siyang natatalo ng takot. Iniisip niya, paano kung busy siya? Paano kung isipin niyang makulit ako? Sa ganitong paraan, pinipili niyang manahimik kahit nasasaktan siya sa sarili niyang katahimikan. Sa modern dating, may power play na nagaganap. Kung sino ang unang kikilos, parang siya ang mas interesado. At para sa karamihan ng babae, mahirap yon. Gusto nilang iparamdam sa'yo na ikaw ang lalaki, na dapat ikaw ang mauna. Hindi ito pagyayabang, kundi instinct para protektahan ang sarili nila sa rejection o judgment. At kapag lalaki ka at hindi mo ito naiintindihan, baka ma-misinterpret mo siya bilang hindi interesado. Pero sa likod ng seen niya o ng bigla niyang pag-reply lang pagkatapos ng ilang oras, may mabigat na damdaming pinipigilang masabing namimiss kita. Number three, gusto talaga ng mga babae yung seloso pero chill lang, yung tipong hindi overacting. Contrary sa sinasabi nilang ayoko ng seloso, ang totoo, gusto nila yon, pero dapat may finesse. Gusto ng babae yung lalaking may sense of ownership, not possessiveness. Yung tipong mapaparamdam mong mahalaga siya sa'yo, pero hindi mo siya kinokontrol. May boundary, pero may lambing. May proteksyon, pero may respeto. Isang halimbawa nito, may lalaking tinanong ang girlfriend niya kung sino yung kasama niya sa picture. Hindi siya nagalit, hindi siya nambastos, simple lang na, "Uy, sino to?"
Sapat na yon para maramdaman ng babae na nagmamalasakit siya. Hindi niya kailangan ng pagseselos na may kasamang mura. Ang kailangan niya, atensyon at pag-aalala. Sa psychology, may tinatawag na mate guarding, natural na instinct ng lalaki na pangalagaan ang taong mahal niya. Pero ang healthy expression nito ay hindi pagmumura, kundi pagkakaroon ng interes. Gusto ng babae na ipaglaban mo siya, pero hindi mo siya ilalagay sa kulungan. Kapag chill ka pero ma-effort, kapag tahimik ka pero mapagmasid, dun ka nila mas lalong hinahangaan. Kasi para sa kanila, ang tunay na alpha ay hindi nagwawala. Tahimik lang, pero ramdam mong nandyan siya palagi. Number four, ayaw ng mga babae ng bastos na biro or mga green jokes. Oo, kahit pa tumatawa sila minsan, kahit pa kunyari, kinikilig sila, malaki ang tsansa na pilit lang yon. Kasi ang babae, binibigyan ka ng chance na irespeto siya. Pero kapag lumagpas ka na sa linya, nawawala ang respeto niya sa'yo. Hindi porke nag-comment ka ng sarap mo siguro magmahal, ibig sabihin kikiligin na siya. Baka nga itinatagong binura ka na sa isip niya. May isang lalaki na laging nagko-comment ng double meaning. Nung una, nire-replyan siya ng babae ng haha, pero hindi niya alam, bawat haha ay katumbas ng isang point na minus sa respeto. Hanggang sa nawalan na lang bigla ng gana yung babae, tapos magtataka pa siya kung anong nangyari. Ang tunay na gentleman ay marunong magpatawa nang hindi nangangailangan ng kabastusan. Sa Stoic virtues, may tinatawag na sophrosyne o moderation. Ibig sabihin, hindi ka nagpapadala sa bugso ng emosyon o kalandian, pinipili mong irespeto ang sarili mo at ang kausap mo. Kapag marunong kang magpigil, mas lalong naa-attract ang babae, hindi sa pagiging boring kundi sa pagiging disente, kasi sa mundong puno ng bastos, ang marunong rumespeto ay rare. Number five, kapag pinapapili ka ng nail color o binibiling bagay, ibig sabihin type ka niya kasi naniniwala siya sa taste mo. Ito yung mga simpleng tanong na akala ng lalaki ay wala lang. Anong kulay ng kuko ang bagay sa akin? O kaya, anong design ng phone case ang kukunin ko? Pero ang totoo, kapag tinanong ka ng babae tungkol sa desisyon niya, ibig sabihin gusto niyang marinig ang opinyon mo at pinapahalagahan niya yon. Isang araw, may lalaking tinanong ng girlfriend niya kung bagay ba sa kanya ang dark red na polish. Akala niya simpleng tanong lang kaya sinagot niya ng, "Ikaw bahala."
Nag-iba ang mood ng babae. Hindi niya alam na yung tanong na yon ay para iparamdam kung gaano kahalaga ang opinyon niya. Hindi lang kuko ang usapan, relasyon din yon. Sa communication, ang mga babae ay indirect. Ibig sabihin, minsan may gusto silang iparating, pero hindi nila diretsong sinasabi. Kaya kapag pinili ka maging part ng decision nila, huwag mong balewalain kasi ibig sabihin nun, may tiwala siya sa taste mo, sa prinsipyo mo, at sa paningin mo sa kanya. Kapag na-master mong sagutin ang mga tanong nilang tila walang kwenta, mas lalo ka nilang minamahal. Kasi pinapakita mo sa kanila na pinapakinggan mo sila at binibigyan mo ng halaga ang mga bagay na mahalaga sa kanila. Number six. Alam mo bang ang mga babae ay may photographic memory sa emotional moments? Kapag nasaktan mo sila, kahit isang maliit na salita lang yan, matatandaan nila. Hindi dahil mababaw sila, kundi dahil malalim silang magmahal. Kapag napasaya mo sila, kahit simpleng sorpresa lang, tandang-tanda nila yon. Kaya huwag mong maliitin ang maliliit na bagay. May isang babae na umiyak dahil nalimutan ng boyfriend niya ang simpleng monthsary greeting. Hindi niya sinabi agad, pero sa puso niya parang may nabura. Bakit? Kasi sa kanya, kahit walang regalo, kahit walang bongga, ang pagpapakita ng effort sa maliit na bagay ay sukatan ng tunay na pagmamahal. Sa neuroscience, may studies na nagpapakita na mas emotionally attached ang utak ng babae sa memory recall. Ibig sabihin, mas madali silang makaalala ng feelings na na-experience nila noon. Kaya kapag nasaktan mo sila, mahirap burahin. At kapag napasaya mo sila, hindi mo na kailangang ipaalala, buhay na buhay na yon sa puso nila. Kaya kung gusto mong mapanatili ang pagmamahal ng isang babae, huwag kang maghintay ng grand gestures. Yung maliliit mong effort kapag sincere, sapat na para manatili ka sa puso nila habang buhay. Number seven, at ito na ang pinakahindi alam ng maraming lalaki, ang mga babaeng masayahin, kalog at palangiti. Madalas sila ang may pinakamabigat na pinagdadaanan. Ito ang huling fact at marahil ito ang pinakaimportante. Akala ng karamihan, kapag ang babae ay palaging masaya, nangangantyaw, laging may energy, masaya na talaga siya sa loob. Pero kadalasan, yon ang ginagamit nilang maskara para itago ang mga bagay na ayaw nilang ipaalam kahit kanino. May babaeng palaging clown ng barkada, laging bida, laging tumatawa, pero sa gabi, tahimik siyang umiiyak sa kama niya.
Hindi niya masabi kahit sa pinakamalapit niyang kaibigan ang pinagdadaanan niya. Bakit? Kasi sa tingin niya, kapag nagsalita siya, baka mawalan siya ng halaga sa mga taong umaasa sa kanya para sa good vibes. Dito papasok ang tunay na lalim ng pakikipagrelasyon sa babae. Kailangan mong basahin hindi lang yung sinasabi niya, kundi lalo na yung hindi niya sinasabi. Ang stoic na lalaki ay kalmado, pero mapagmasid. Hindi kailangan ng babae ng lalaki na laging nagsasalita. Kailangan niya ng lalaking nakikinig, lalo na sa mga hindi niya kayang ipahayag. Kaya kung may babae kang kilala na laging masayahin, huwag mong isipin na okay lang siya palagi. Minsan, siya pa ang pinakanangangailangan ng yakap, ng tanong na, "Okay ka lang ba talaga?" At ng taong makikinig sa mga hinaing niya. Maraming katotohanan tungkol sa mga babae ang hindi basta-basta lumalabas sa usapan. Dahil ang babae, likas na marunong magtago ng nararamdaman. Hindi dahil gusto niyang magpamisteryosa, kundi dahil gusto niyang protektahan ang sarili niya. Sa mundong puno ng judgment, ang bawat kilos niya ay isang sining ng pagsasabay ng kabaitan, katalinuhan at tapang. At kung lalaki ka, mas magiging buo ang pananaw mo kapag natuto kang unawain ang mga bagay na hindi agad nakikita. Kaya sa susunod na may babaeng hindi nag-reply agad o nagtatanong ng simpleng bagay o laging tumatawa, alalahanin mo ang mga natutunan mo ngayon. Hindi mo kailangang maging perpekto. Kailangan mo lang maging mas mapagmasid, mas mapagpakumbaba at higit sa lahat marunong umunawa. Dahil ang babae, kapag naramdaman niyang totoo ka, mas totoo pa ang pagmamahal na ibabalik niya sa'yo. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.